Hindi napigilan ni Angelica Yulo na ipahayag ang kanyang saloobin at emosyon matapos umano'y mabastos ang kanyang malapit na kaibigan na si Ai-Ai delas Alas sa isang social media post ni Chloe San Jose. Ayon kay Angelica, sobra siyang nasaktan sa insidente at naniniwala siyang hindi tamang tratuhin ng ganito ang isang respetadong personalidad tulad ni Ai-Ai, na isang veterana na aktres at isang taong minamahal ng maraming Pilipino. Sa kanyang mga pahayag, binigyang diin ni Angelica na ang hindi pagkakaroon ng respeto kay Ai-Ai ay hindi makatarungan. Si Ai-Ai delas Alas ay isang matagal ng tanyag na aktres sa industriya ng pelikula at telebisyon, at dahil dito, ayon kay Angelica, hindi ito nararapat na maging target ng ganitong klaseng pambabastos, lalo na sa social media kung saan mabilis kumalat ang mga impormasyon. Itinuturing ni Angelica si Ai-Ai bilang isang mahalagang tao sa kanyang buhay, kaya't natural lamang na madama niya ang sakit at pagkabigo para sa kanyang kaibigan. Binanggit ni Angelica na si Ai-Ai ay isang simbolo ng kabutihan at malasakit sa industriya. Isa siyang ehemplo ng tagumpay at dedikasyon, at bilang isang public figure, nararapat lamang na magpakita ng respeto sa kanya, lalo na ng mga kabataan at mga tao sa industriya na nakikinabang din sa mga pinagmulan at mga itinaguyod na ni Ai-Ai sa kanyang karera. Ayon pa kay Angelica, hindi lang siya bilang kaibigan ang nasaktan, kundi pati na rin ang mga taong sumusuporta kay Ai-Ai at nagmamahal sa kanya. Marami sa mga fans ng aktres ang nagpakita ng kanilang saloobin at pagsuporta sa pamamagitan ng social media, habang umaasa silang magkakaroon ng pagbabago at magbabalik loob ang mga taong nakapinsala kay Ai-Ai. Sa kabila ng mga pangyayari, ipinaabot ni Angelica ang kanyang pasasalamat sa mga nagpakita ng suporta kay Ai-Ai. Ayon pa sa kanya, patuloy niyang itataguyod ang pagkakaroon ng respeto at pagmamahal sa mga taong nararapat nito. Nagbigay din siya ng mensahe na ang hindi pagkakaroon ng malasakit sa ibang tao ay hindi magandang ugali, at sa halip, ang bawat isa ay nararapat ipakita ang kabutihang loob at pagiging mahinahon sa pagharap sa mga issue, lalo na sa mga usaping personal. Ang insidente ay nagbigay daan sa mga diskusyon hinggil sa tamang pag-uugali sa social media at kung paano ito nakaaapekto sa mga tao, lalo na sa mga public figures tulad ni Ai-Ai delas Alas. Habang patuloy na umiiral ang mga kontrobersya, ipinakita ni Angelica na may mga tao na handang ipaglaban ang kanilang mga mahal sa buhay at mga kaibigan, at sa mga pagkakataong ito, mahirap na manahimik na lamang. Sa huli, ipinakita ni Angelica na ang pagiging mabuting kaibigan at taga-suporta ay higit na mahalaga kaysa sa anumang uri ng pambabatikos o kontrobersya.
Sa kanyang mga pahayag, nagbigay siya ng halimbawa ng pagmamahal at pagprotekta sa mga kaibigan, at ang pagbibigay halaga sa dignidad ng bawat isa, lalo na sa mga taong may malaking ambag sa industriya at sa kanilang mga komunidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?